Dapat may konkretong aksyon sa mga mahal na bilihin, paglaganap muli ng droga, unemployment at usaping pangkapayapaan ang ilan lang sa nais marinig ng ilang mga taga Cotabato City sa SONA ng Pangulo ngayong araw. Umaasa si alias Ersad na babanggitin ng Pangulo ang B A R M M parliamentary elections at ang iba pang mga kaunlaran na para sa mga Bangsamoro. Ang tinderang si Aling Minda ay umaasa na may magagawa pa ang Pangulo sa natitira nitong tatlong taon sa pwesto para mapababa kahit papaano ang presyo ng mga bilihin na pahirap sa mga mamamayan. Ang gurong si alias Ren na sampung taon na sa serbisyo ay umaasa na mas maiangat pa ang kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong kagamitan, dagdag na classroom at taasan ang sahod ng mga guro. Nababahala naman si alias Mar sa muling pagdami ng mga nasasangkot sa illegal drugs kaya umaasa siyang mababanggit din ito at gumawa pa ng mas mahigpit na polisiya. Habang konkretong mga programa naman para sa mga O F W ang nais marinig at sana'y mabanggit ng Pangulo ayon sa O F W na si alias Nasruddin.
Dahan-dahan na rin bumabalik ang maraming droga sa ating bansa.
Gusto kong ipakita niya yung mga nagawa niya, yung achievement niya na with proof kung talagang nagawa niya at saka kung ano pa yung plano niya sa natitira niyang three years.
Healthcare services at higit sa lahat, taasan ang sahod tulad ng kanyang ipinangako nung siya'y tumatakbo pa lamang.
Bagaman na tumangging magpaunlak ng panayam, umaasa naman ang ibang mga Bangsamoro na sana ay maayos na ang umano'y girian sa politika sa rehiyon at ang kasiguraduhan na maging mapayapa at magtutuloy ang B A R M M parliamentary elections. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.